Good morning, guys. Ayan. Thank you sa mga nag-subscribe sa aking channel kay Amy Vlog. Ayan. Ito guys, ang aking ang pag-vlog ko ngayon ay tungkol about kay reaction ko lang sa kay Pugong Biyahero. Kasi hindi ko ang si Pugong Biyahero, nung ako ay vlogger ay nakita ko na yun ang kanyang channel. Kaya ako lagi ko pinapanood yun guys, ang kanyang channel. 'Di ba ilang milyones na at saka ang mga vlog niya ay charity. Ganon din yung aking charity vlog din ang aking gusto ko. Ang puso ko ay maging ganon din ang aking charity vlog. Bali, ibig sabihin, ang aking gusto sa buhay ay aking, yun ang idol ko siya. Yung kanyang mga vlog ay nagustuhan ko. Kaya para akong na touch din sa mga kanyang mga ano ba yung gawa, mga marami siyang gawa. Kasi dati nagkwento yun siya sa isang vlog niya na napanood ko guys, napintig ang aking puso na yung parang hindi lang daw lahat ng kasikatan ba guys ay yung kagaya niyan, naghirap din siya sa kanyang channel kasi parang feeling niya hindi daw tinuloy-tuloy niya lang yung kanyang pagbablog kasi hindi naman daw maraming views dati. Kaya yun na doon ako na-inspired. Kaya ano ko sa aking puso, ganun din yung hiningi ko sa Diyos na para sa anak ko, parang ganon. Ngayon, ang ginawa, ang inano ko sa kanya, ngayon ang issue, di ba, nanonood ako, tas as vlogger din, yung mga inspiration ko, kaya laging dumadaan yan sa aking wall din siya. Kaya ako, lagi akong updated sa kanya. Kaya si Amy Vlog ay reaction ko lang about sa kanyang issue ngayon sa kay Ma'am Beth at saka yung sa kanyang ano na gano'n na nangyari. Sa akin wala akong pinapanigan, tama naman din ang bawat isa kung ano man ang kanilang usapin ay para naman sa kabutihan ng lahat 'yon. Pero ang aking reaction lang doon na siyempre ang channel niya kasi milyon-milyon na ang mga views, ang kanyang ano, hindi niya rin yun sisirain, hindi rin siya papayag na sirain din yung credential niya. Kasi siyempre bawat isa tayo, 'di ba? Ang credential natin nakataya dito sa as a vlogger, 'di ba? Ako nakapanood ako ng mga issue ng ganun, pero ang feeling ko parang nakakabuti naman sa isang channel, pero siyempre ay kung may naapakan ka naman na ibang tao is not bad. Kasi parang ganun na mga reaction, 'di ba? Siyempre wala naman siyang intention na si Pugong na ganun ang gawin niya. Kasi 'di ba pinapaliwanag niya na natambakan nga ang kanyang package ni Ma'am Beth. Pero parang sa akin, parang walang tao din, pareho din sila, nag-aasa din si Ma'am Beth na about doon na sana Pamigay na yun noong December. Siguro sa akin parang hindi lang napansin ang kanyang mga package na napamigay agad. Kaya siguro ang kay Ma'am Beth, ine-expect niya na talagang naibigay na sa mga katutubo. Siyempre, wala, inaasahan niya rin na parang maibigay niya. Kaso lang siyempre si Pugong na nag-sorry nga na sa kanya na about doon sa kanyang paano na busy na kasi 23 pala na dumating ang box niya, pinagpatong-patong na nila daw. Ngayon, ang inisip ko naman sa aking sarili na nanood ng vlog ni Sir Pugong na nagsorry naman na, parang ano na, wala na sana kay Sir ano yung kay Sir Pugong Biyahero. Kasi parang atin naman, napanood tayo, tao lang naman din siya at saka inaasahan din ni Ma'am Beth na maipamahagi na wala naman siya intention. Kaya parang gano'n, mga reaction lang ng bawat isa kasi lahat tayo ay mga vlogger. Siyempre sa social media ay ganito yun ang mga reaction. Pero parang sa akin na pagbablog na ito ngayon, parang sa akin, parang wala na sana pag-usapan. Sige lang, basta Sir Pugong at saka Ma'am Beth, wag na kayo mag-ano kasi lahat ng Pilipino ay talagang ganun talaga. Siguro, gusto lang natin ay maganda din ang vision ni Sir Pugong. Kaya sana maunawaan mo rin ang kanyang katwiran. Sige, yun lang guys ang aking ano about sa pagbablog about sa kay Sir Pugong. Kasi maraming supporters yan si Sir Pugong Biyahero. Million-million na yan ang kanyang mga views. Tapos yun, mga subscriber niya, malaking channel niya siya talaga. Kaya Sir Pugong, salute ako sa iyo. Talagang yun lang ang aking inahanga. Kasi mula nun talagang nagkwento siya sa charity vlog niya na talagang mahirap talaga ang buhay ni Sir Pugong Biyahero noon. Kaya sa mga views niya, hindi naman siya kasikatan. Siguro sumikat lang siya dahil sa mga ginagawa niya lang siguro. Kaya sana maging inspirasyon sa mga ating mga ano, sa ating mga vlogger na sa kung may mga excess tayo na mga pera, mas more pa. Kasi ayun din ang aking gusto sa buhay na makatulong. Kaso lang talaga ngayon, wala talaga ako ngayon pa maipoproduce kasi maliit pa yung channel ko. Kaya sana maging pagdating ng araw, yun ang sinasabi, maging inspirasyon tayo ni Sir Pugong, nagayahin din natin siya na para tayo ay maganda din ang ating kalooban, para maibigay din natin, pamahagi natin din na matulungan din siya. Kasi wala naman siya masama na intention sa mga tao na doon sa mga ano tawag noon, doon sa may bundok na pinuntahan niya at saka iba-vlog niya. Kasi syempre kanya na yung channel, kaya hindi rin siya papayag na ang kanyang channel ay talagang napakaganda, 'di ba? At saka marami na siya ng mga supporters kagaya sila ka-business, sila Matubag. Kaya mga ganun sila kasi may mga charity vlog yan sila.
Na mga kakilakilala din. Kaya maraming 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 sa mga supporters nila. Akin reaction ko lang kay Amy Vlog TV kasi parang marami na ako rin na-inspired sa kanyang ginawa na sana gayahin ko rin siya balang araw na kasi parang tagahanga niya ako dahil sa kanyang ginawa. Kasi wala naman siya intention na gawin din yun na parang gamitin lang ang mga katutubo, guys. Kaya yun, sana maunawaan natin bawat isa na dumaan man to sa wall ninyo ang aking pag-vlog kasi parang reaction ko lang sa about sa issue ngayon na talagang ganun ang kanyang, kung ano man ang kanilang usapin, wala na tayo doon. Kasi parang sa akin, reaction ko lang kasi maraming sa social media na tayo ngayon, guys. Kaya yan, yun ang aking ano, hangad ko sa inyo lahat na maging peaceful lang kayong dalawa ni Ma'am Beth. Okay, sir, thank you, thank you sa panood at saka sa mga viewers ko rin yan. Kung nagustuhan ninyo, ilagay nyo lang dyan sa aking comment para ma-inspire din kayo sa aking reaction. Okay, thank you, thank you guys sa aking mga supporters at saka sa aking followers. Ayan, thank you guys. Bye-bye.